Ano daw? Ano daw pa? Ah. Sayang, nagpunta na sa kapatid sa store eh. Nakikipagpulong, delikado nakikipagpulong. Nag-ano yan. O sige. Ano na ng hipon, kay dili makakain si Princess. Sabi niya nung ang taong kung ka, kaya ron kuhan, ang taong kung usa, duha. You ask mommy. Mm.
Sprite po yan.
Ano na? Ako na, oh.
Dagdagan mo pa konti.
Dami na yun, di.
Ah, marami na ba? Na, na, na.
Mahirap na matuyo.
Takpan? Wala ka pang takip.
Oh, takip. Ayun. Ayun.
Mm.
Ayoko. Ikaw na. Para malasa-lasa mo.
Si mami nito magluto, kuan ra, Coke.
Okra. Ay,
Tapos, lagyan konting asin. Tapos, patutuyuin. Tapos, ma, ano, lagyan ng mantika.
hmm.
Pipritong konti. Ganun ang gusto niyang luto. Coke lang. Tapos, pag natuyo, piprituhin ng konting mantika.
Pagkatuyo.
Yung parang tosino.
Hmm.
Alam mo yung lasa ng tosino? Ganon.
Aho mo po ni aho.
Para lang yung sauce niya ay malapot-lapot.
Ilagyan mo ng oyster sauce at saka ketchup.
At wala na akong ibang tinimpla yun lang.
Amoy spaghetti na siya.
Aha.
Yan, okay na yan o patutuyuin mo pa. Yan ah.
Tuyo-tuyo pang konti.
Yan o, tingnan mo, malapot na. Yan o. See?
Hmm.
Malapot na o.
Hindi, ano ng lasa.
Baka walang asin.
Maalat na yung ano eh. Ikaw, oh, tikman mo. Maalat na yung, hmm.
Eh, basta kay maalat na, okay na.
Di ba? Hmm. Okay. Okay lang naman yan. Patayin mo na yun, tapos takpan mo na.
Okay na to.
O, takpan mo na.
Yay! Thank you for watching, guys! Kainan na po!
Mamaya na natin yung buha.